God gave me you.
Ako magbabayad?
Oo, ikaw magbabayad.
Wala kuya, wala kami.
God gave me you.
May in-expect ka ba nga deliver today? May deliver kami ng package? Na-inform ka kung magkano? Yung babayaran mo lahat?
Five po ata yun eh.
Magkano?
Five hundred something.
Hindi, ten thousand to.
Ay, wala kuya.
Wala? Ano pangalan mo, Alisa?
River.
Vivar. ten thousand kasi to.
Sino po?
Ha?
Ano po? Saan po yung order?
Hindi, galing ano eh, galing, galing abroad eh. International eh.
Ako magbabayad?
Oo, ikaw magbabayad.
Wala kuya, wala kami. Saan po pwede po makita yung ano?
Oo, ano dito yung package? Dala namin.
Kanino po galing?
Nandun nga sa resibo eh.
Wala, wala akong na ano kuya.
Wala kayong ina-expect na ganong halaga na package? Um, gan nandun kasi ma'am eh. Di check natin kung hindi talaga sa, hindi naman ito yung...
May ano po kayo, may
Ah, meron. Ito lang ma'am, nandun lang kami sa labas.
Hindi kuya yung ano, yung saan ko saan ko in-order, gano'n.
Apo, apo, nandun sa resibo.
Saan ko po yung in-order kuya? Saan po galing?
O, online po.
Anong ano po app?
Nasa Shopee yun eh.
Wala akong in-order kuya.
Oh. Hindi, ano kasi to, ah, gusto mo, checkin na lang. Kung hindi naman order mo or ano.
Saan po kuya?
Ito lang kami ma'am, I C Cafe.
Ano yung parcel yun?
Nakabox kasi po.
Pasama ka na lang, ma'am.
Kuya.
Pasama ka na lang.
Dalhin niyo na lang dito kuya. Wala akong in-order kuya, promise.
Wala po ba? Opo. Pasensya na po, ma'am. Ano po, oo, sorry po kung hindi po talaga, oh, hindi, kung hindi naman, hindi naman sa'yo, ano, okay lang naman kahit i-cancel natin. Kaya lang, ma'am, okay lang, pakita ko lang tayo sandali, please.
Ano ba yan kuya?
Sand- sama ka lang sa amin.
Pa, ano, pasama ka na lang, ma'am.
Opo. Pasama ka naman. Sa taas. Sama naman natin sandali. Sige na.
Si Erpat, si Erpat mo, andyan ba?
Hindi, si, may kapatid ka ba, sibling?
Si kuya?
Sama mo na para ano tayo. Para may witness ka, please.
Ano, na, ano name itong kasama mo? Ang pangalan niya? Roldan. Ah, sige, let's go. Sama ka naman, sir. Let's go. Wait lang po, Ma'am Alisa. Wait lang, ma'am, ah. Baba ka. Wait lang po, ah. Oo, ma'am, sige, check mo lang. Ikaw mag-open. Sige. Yes. Surprise! Happy, happy birthday! Yeah.
Kuya, akala ko scammer ka. Akala ko talaga scammer ka.
Wow!
Kanino to galing?
O, mamaya ko i-reveal ko kanino galing ang ating surprise. Upo ka muna rito.
Wait lang, kuya, wala akong ayos.
Okay lang yan. Surprise na surprise. So, upo ka rito. <laughs> Upo ka yan. Para sa'yo yan. Oh, it's a prank. May mag mag-mic ka, ha? Yes, para makita ng ating sender. Ano po? Ah, such ka.
Dapat nagsabi ka, ay, mag- mag-lipstick man lang ako.
Okay lang yan. Surprise na surprise. And meron ka rito nga crown.
Kagising ko lang.
O, diba? Ayan, wait lang.
Wait lang, nahiya ako.
Happy, happy! Happy, happy twentieth birthday, Miss Alisa. Ayan. Palakpakan! O, di ba? May nanonood sa atin dito.
Ang talaga sa kanya, ten thousand. Sabi ko, ha?
Oh, prank. Okay lang, ito yung na to. Prank lang yon para lalong kabahan ka. Nakalabahan ka naman kanina.
Opo, kuya, ten thousand.
Oo, um, pakilala mo na kami. Kami po ang B F C Flowers and Gift at andito kami para ibigay napaka-special na surprise ng ating sender na kahit malayo siya, gusto niya mapasaya ka ngayong araw.
Mama yun, ha?
At maging special ang iyong twentieth birthday celebration. At kasama natin si Kuya Roldan. Yan. Na-surprise ka ba? O, ito na surprise niya. Meron ka nitong Ferrero chocolate and cake para kantahan ka namin ng happy, happy birthday.
Thanks.
Meron ka ritong teddy bear. And meron ka ritong bouquet of money. Hindi mo yung regalo?
Ano po, kuya, akala ko, kasi may din na pinasa ng damit.
Oo. Ah, talagang may inaasahan ka.
Opo, kaya sabi ko, akala ko, eto na, akala ko yun. Nagulat ko, ten thousand na siya. Kaya yun, akala ko scam.
Kanina ayaw mo kinabahan, ako kinabahan sa'yo, ayaw mo kami labasin. Baka mamaya ayaw mo sumama sa mama.
Ayoko talaga kasi, ay, ayoko talaga sa mga, opo.
<laughs> Pag ako na-scam, takot ka sa scam. Yan. And, um, at syempre may idea ka na kasi ng pa-surprise na kahit malayo ang ating sender, eh, gusto niya maging special ang iyong twentieth birthday celebration kasama ang iyong napaka-special na money bouquet dyan at ilang taong ka na ngayon? So, ang laman niyan, twenty thousand cash! Yay!
Thank you po. Kay mama po.
Ah, diba? Maaga pamasko.
Opo, kay mama.
Oo. At syempre, birthday mo din ngayong araw. At meron ritong, para mas lalong maging espesyal, o meron ka ritong Best Daughter in the World Certificate.
Parang po dito. Thank you.
Miss Alisa Vibar.
Awa. Belvar.
Bilbar. Ayan, Alisa Bilbar, you have been selected for this certificate to acknowledge how much you are loved and appreciated. Ayan, sweet naman. Ayan. Okay, di-display mo to kung gaano naging special ang iyong twentieth birthday celebration sa surprise ng ating sender. Ngayon, anong masasabi mo at na-surprise ka?
Ah, thank you po, lalo na kay mama. <laughs> Naiyak ako. Kita ko yung naiyak na ako eh. Kaya pala walang paramdam si mama. Okay na kuya, ayaw. Ang pangit ko sa camera kasi. And thank you po. Ay, sa inyo po, kay mama, sa family.
Upo ka na.
Umiyak. <laughs>
Ano ba yung ano, ano ba yung pinaka-wish mo ngayong birthday mo?
Ano, ano, umuwi na po si Mama.
Umuwi na si Mama at namimiss mo na si Mama, lalo na ngayon magpapasko, ano, hindi kayo magkakasama.
Opo.
Mm-mm. And, anong gusto mo sabihin kay Mama na sinurprise ka?
Mm, mahal na mahal ko po si Mama, thank Sana umuwi na siya sa Pasko. Ang tagal niya na po hindi umuwi.
Kail- kailan ba sa huli na umuwi?
Ano, parang twenty twenty-three, twenty twenty-four po. Hindi pa po hindi po.
Ah, okay, okay. Sige. At syempre kasama na, upo ka rin dito, ah. Upo ka rin dito, Roldan. Yan.
Si Kuya. Left po yan. Kaya, ano, P P B.
Ah, pero syempre nandyan ka para i-guide siya, ano?
Opo.
Sobrang blessed ni Roldan at na nandyan ka.
Buti nga, college po siya. Sa college na.
Yeah. Nice, nice, nice.
Ako po, ano,
Kaya naman, kaya naman na uh, thankful si Mama at uh, nandyan kayo. Responsible ng mga anak na kahit nagtutuloy, ayun, sakripisyo magkakalayo sa isa't isa, pero eto, yung uh, nakita niya kung nakita niya yung kung paano, kung gaano kahirap ang buhay sa buhay.
opo.
Diba, makatapos sa pag-aaral. Yan. Pero ano, kailan, tuwing kailan ba na, nauwi si Mama?
Every two years po.
Every two years siya nauwi.
Opo, sana po sa this December.
Makasama niyo siya. Uh, marami na ba, marami na bang ano, uh, December or Christmas season na hindi kayo magkakasama? Marami na pagkakataon?
Opo, last year po wala. Before that umuwi naman po siya, twenty twenty-three ata.
Oo.
Pero twenty twenty-four wala.
twenty twenty-four wala siya.
twenty twenty-three yung last na uwi.
Ah, okay, okay. Yan. So, sana sa mga susunod na birthday celebration mo, Christmas season, ano, magkakasama kayo.
Opo. Opo.
Yan.
Sobrang ganda.
Thank you. Uh, okay na tayo kay Roldan.
Opo.
Uh, si, ano ba, si Papa nasaan?
Ah, kakarating lang po kasi dito dito po siya.
Ah, galing doon sa work.
Opo.
Ah, okay, okay. Ayan, so, ano gusto mo sabihin kay Mama bago natin, ano, magkakatamba kasi tayo ng happy, happy birthday. Diba? Emotional kanina.
Opo.
Siyempre, ano, ha, ay, ngayon, na mal- na laging malayo sa inyo si Mama, ano pakiramdam mo?
Ay, siya, lagi lang eh po po namimiss, ganun po. Tapos, ah, kasi po, siya po yung nagbabayad ng tuition ko, ganun. Kaya, sobrang thankful po ako kasi meron po akong mama na sumusuporta lagi sa akin.
Lalo na ngayong birthday ko, <laughs> first time ko yung ganito.
Oh, first time si surprise ni Mama.
Opo. Opo.
At deserve mo, deserve mo naman yan. Sabi nga ni Mama, no, parang isang taon pa para makagraduate ka ng nursing.
Opo. Third year na po kasi ako nurse.
Nice. Konting-konting panahon na lang yan, ano?
Opo.
Ayan. Oh, sige, upo ko lang dyan. Oh, ito yung message ni Mama. Anak, kayo ni Kuya mo ang pinakamagandang nangyari sa buhay ko. Mahal na mahal ko kayo. Lagi kayo magtulungan sa lahat ng bagay, mahirap man o magaan. Alam ko marami kang pinagdaanan na hirap dahil sa nursing course mo. Konting tiis na lang anak, matatapos ka na din. Dito lang ako lagi sa likod mo para gumabay at sa sandalan mo sa mga pangarap, basta lagi kang tumawag sa taas para patnubayan ka ng may kapal. Happy, happy birthday, anak.
Thank you po. Sweet, grabe.
Mula Israel. Diba? Yan. So, okay na tayo kasama yung iyong teddy bear doon, Ferrero Chocolate. At ang yung napaka-special na money bouquet. Ano po? Kasi may ano, bukod dito sa surprise ni Mama, meron din siyang pinadalang package pa.
Ah, ah,
Oo. Oo, kailangan. So, let's go. Kunin mo lang doon sa, isama ka namin sa gitna para makita mo.
Bitawan mo na to.
Oo.
ano?
Yes. Opo.
Asa?
Kunin mo, kunin mo muna yung package. Yes po. Wait lang. Pero may package ano po.
Opo.
Oo. Dito ka. Dito kayo na Roldan. Yan. And... So, ready ka na ba makita yung package? One, two, three!
God gave me you to show me what
Wow.
May kinuha si ano.
Mama, ang payat mo na!
Ay, okay na yan.
Ah,
Laki mo, laki-laki mo.
salamat.
God, thank you. Thank you. Sa inyo.
Thank you, ma'am. Uh, personal mong na, na-surprise ang iyong mga anak. Ano po? Yan. Doon tayo sa likod para tuloy-tuloy natin ang iyong birthday celebration.
Thank you, ma'am.
Oh, let's go. May nanonood sa atin, oh. Nakakatuwa. Yan. Wow. Sige po, dito na kayo, ma'am.
Thank you. Ang liit na nanay. <laughs> Ang liit.
<laughs> Upo muna kayo dyan, ma'am.
Ikaw.
Sabi mo mag-ayos lang lang ako.
Surprise na eh. Diba?
Okay na yan.
Eh. Twenty. Okay. And surprise! Yay! Magkakasama kayo ngayong Pasko.
Ah, thank you.
Ah, di ba? At uh, sa iyong twentieth birthday celebration at personal na surprise ng ating sender, si Ma'am Hydra mula Israel. Yan. O, di ba? Ano, ano,
Bagong gising. <laughs> Real jewelry.
o, di ba? Kanina ma'am, kinakabahan ka, baka mamaya hindi lumabas, o napalabas ko.
Oh. Hindi na. Ah, okay, okay.
At mahihain ito si Alisa. Ano pakiramdam mo at uh, nandito si Mama, personal ka sinurprise?
Nagulat talaga ako.
Thank you. Thank you.
Akala ko makita ko box, ba tao?
Thank you.
Yes.
Hindi ko inisip na magagawa ko kayo. Hindi ako. Hindi ako umiyak.
Ay, umiyak. Nagulat ako umiyak.
Thank you din sa'yo kasi na-surprise mo yan ako.
Yes po. A successful tayo na surprise sa iyong mga anak.
Yeah.
Yan. Anong masasabi mo ngayon, ma'am?
Ang saya kasi magpapasko kami.
Na magkakasama niyo.
Sabi ko Ko birthday ko.
<laughs>
Yes po. At syempre, ano, um, uh, for sure, pag napanood tong video, maraming mga kababayan natin ang uh, correct, magiging emotional din kasi syempre, correct, and uh,
Yes. Mga friends ko dyan. Once in a lifetime naman naman talaga mabigyan ng surprise, di ba?
and for sure, marami rin katulad nyo ang nasa ibang bansa or O F W na ganitong pagkakataon na magpapasko, gusto kasama yung pamilya.
Mm. Mahirap. Na wala. Oo.
Di ba? Anong, anong advice mo sa kanila?
Oo. Mm, ano lang, maging matatag para sa pamilya.
Yes.
Kasi lang din at uh, makakauwi din naman sila. Tulad ko.
Mm-hmm.
Maging lakas ng loob lagi. Sa mga friends ko dyan sa Israel. Alam kong mga pinagdaanan natin dyan sa time ng pero until now, lumalaban para sa pamilya.
Yes po.
Thank you.
Ngayon naman, gusto mo sabihin sa iyong mga anak?
Hindi yung lalaki nila. <laughs> Hindi ko kaya lumabas sa akin ang ganyan kalalaki.
Parang dalawang taon lang, oo.
Oo, pero laki nila eh. Kasi andito ng nanay.
Oo, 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 oo. Sa dalawang taon na yun, tinan mo ma'am, na nagulat ka dahil <laughs> ang bilis na lumaki.
<laughs> Oo.
Yes.
Kaya malapit na rin silang magtapos din. Sana yun na naman hindi ko magtapos.
Yes. Correct. Yun na din ang talagang pinaka-wish mo at pinapangarap din ng...
Hmm. Tapos, magkaroon ng sarili buhay na hindi sila nahirapan. Wala namang magulang na hindi ikabubuti kasi maganda yung mga anak.
Yes, ma'am.
Proud ako sa dalaga ko, lagi niya inalalayan yung kuya niya. Kahit ganyan siya.
At nakita rin naman namin kung gaano ka-proud ng iyong mga anak sa'yo. Siyempre, di ba ma'am, uh, kahit uh, mahirap sa uh, malayo sa pamilya, mahirap na malayo, di ba ma'am?
Kahit sino naman.
Pero talagang uh, nagpursige at uh, maibigay yung uh, pangangailangan at pangarap ng kanyang pamilya.
Nanay, oo. Yes.
Yes po. So ano pang ano gusto mo, ano pa ano pa pinaka-wish mo sa kanya? Ano pa gusto mong sabihin, ma'am?
Hmm. Tapos, at uh, laging alalahanin yung araw na dumadating sa akin. Blessing, dapat lagi laging tumawag sa taas.
Yes po. Yes.
Lagi, lagi, lagi yan. Yun lang. <laughs>
At ituloy-tuloy natin ang iyong birthday celebration. Hindi ka pa namin nakantahan ng happy, happy birthday. Oh, happy birthday. Walang, walang dull moment, walang dull moment dito sa lugar niyo, sa ingay ng bata.
Kaya nga, isa wish ka muna bago blow ang candle para mas marami pang birthday and blessing! Yay! Happy, happy birthday, Alicia! Yeah.
Sobrang effort.
Di ba? Eh, eh, talagang effort na effort si Mama sa'yo. Nag-surprise ka.
Minsan lang yan.
Napa, napapanood ko lang po.
Correct.
Hindi ko pala.
O, diba, ikaw naman ang surprise. So, kanina, alam ko napapanood mo ito kanina. Bakit yung kanina pinaprank ka namin, parang, ano pa, dalang-dala ka?
Hindi kasi, nung una na nagulat na ako, akala ko may, da- may dadating talaga sa akin. Sabi ko, may five hundred fifty to something pa yun. Sabi ko, gulat ako, tingnan ko magkano, ten thousand, no? Sabi ko, alo, hindi po. Hindi ko yung babayaran kahit anong mangyari.
<laughs>
Hindi na, hindi ako lalabas pala.
Pero napalabas pa rin kita, nadala sa pakiusap kung gaano kabuti ito si Alicia.
Opo. Opo, opo.
So, ito ka ma'am.
Wala panoorin. <laughs>
Pero hindi, hindi, hindi.
So, ganito ka sa kabila.
Hindi pwede nga na lang lumabas natin kasi pigil na pigil na eh.
Correct. Alam ko, kanina talagang gustong-gusto na lumabas kanina ng ating, uh, kasi emotional siya kanina eh. Yung, di ba yung narinig mo, yung wish niya, makasama ka kanina. At wish granted, dahil nandito ka na, at may kasama pang money bouquet. Di ba? Kompletong-kompleto ang selebrasyon. Sige.
Kasi ito, hindi siya, di pwede rin.
Correct, correct, correct. So, okay na tayo, ma'am. Mag-picture-picture tayo. Alam kung gaano ka ka-happy. Overwhelmed ka sa mga nangyari. Ano po, sobrang at uh, i-enjoy mo itong bakasyon. Kailan, kailan mabalik mo sa Israel?
By next month.
Oh, wow. Talagang uh, mahabang panahon na magkasama kayo.
Kaya lang may pasok sila. Eh, meron meron.
Okay lang yan. Oo, pero at least magkasilang uwi sa bahay na kung ilang uh, video call o
Sa,
yan. So, okay ko lang dyan, ma'am. Oh, ano pa, baka may gusto ka pang i-share na message sa mga kababayan?
ah, kapwa ko kababayan dyan sa Israel, o saan man sulok ng mundo ay lagi lang ano, magpakatatag para sa sarili. Palakas. Pero alagaan nyo rin ang sarili nyo kasi katawan nyo yung puhunan niyo sa ibang bansa.
Yes.
Yun lang. Thank you din. Kasi andyan ka rin.
Yes.
Na-surprise. <laughs> <laughs> Minsan lang yan eh.
Oh.
O, diba?
Correct.
So, happy ako dahil nagawa ko naman ng paraan yung pag-uwi ko.
Yes, ma'am. At successful tayo, ano po.
Ang hirap. Kasi ang hirap kumuha ng kapalit doon bago makauwi.
Correct. Nice, nice, nice. Talagang binigay ni Lord na magkakasama kayo ngayon this year. Christmas season twenty twenty-five.
O, tapos, New Year pati.
Correct, correct, correct. Uh, kita-kits ulit next year. <laughs> Okay na tayo, ma'am. Maraming maraming salamat, ma'am.
Okay, thank you, thank you, thank you din, ano.
Opo, opo ko lang dyan, ma'am. And uh, picture-picture tayo. So, from B F C Flowers and Gift, happy, happy twentieth birthday ulit, ma'am. Best daughter in the world. At syempre, kasama natin ang best mother in the world.
Best talaga. Best.
Yes, Ma'am Haida. Best brother, best son. Diba? And syempre, best daughter talaga kasi syempre ito naging gumagabay sa Papa Ino habang malayo si Mama. And si Papa busy sa work, ay sa tama, busy sa work. So, wish up namin sa B F C, long life, more blessing po, good health, and mas maraming marami pang celebration na magkakasama kayo.
Siyempre naman.
Diba? Ayan. So, syempre, pag pagbalik ni Mami, mamimiss ulit.
Oo, ano naman.
Diba? Pero, correct.
Para maiba naman.
May, may, ito naman ay may display mo kung gaano ka napasaya ngayong araw. Remembrance.
Kaya pala nangingi ng ano si mama.
Correct, ng picture mo.
Ano to ba ito?
Yan. Opo. So, from B F C Flowers and Gift, maraming maraming salamat sa tiwala.
Mm.
At naging part kami nitong napaka-special mong surprise.
Trust.
Sobrang special.
Na.
Wala, sobrang special talaga. Ano po. So, maraming maraming salamat, ma'am Hydra, Hydra Lee, for trusting B F C Flowers and Gift para surprise natin ang iyong minamahal na anak. Si Alisa and si Gordon mula rito sa Taguig. Angeline Regalo. Ayan. So, nakakatuwa ano po.
Pang ano na niya, pang chat.
Correct. Uh, makita natin yung uh, sama-sama itong pamilya ni Ma'am Hydra na mag-celebrate ngayong Pasko.
Birthday.
Ayan. So, Merry Merry Christmas din po sa ating mga kababayan all over the world. O F W.
Yeah.
Ano po, na kahit malayo sa kanilang pamilya, eh talagang uh, pinipili pa rin na maging masaya sa ibang bansa. Ano po, malungkot.
Malungkot pero kinakaya.
For uh, kinakaya pa rin. Fighting pa din. Ano po.
Yes, yes.
Yan, maraming maraming salamat, Ma'am and Jamie Regalo. Uh, ako, ako po si Brian Marfil ng B F C Flowers and Gift at uh, ang inyong tagapaghatid ng saya at sorpresa.
Thank you.
At maraming maraming salamat sa ating mga taga-subaybay dahil meron na po tayong uh, one point one million followers. <laughs> Maraming maraming salamat, Ma'am and Jamie Regalo.
Salamat, salamat, salamat din.
Thank you!